Hello mga ka-uncle! Yes, it's me, Angkel Maestro. It's good to be back! For today's video, samahan niyo ako dito sa Carriedo upang magpagawa ng aking salamin. So yan nga, bumaba na ako ng MRT. To be honest, ito yung first time kong sumakay ng MRT at natatakot ako dun sa pagpasok ng card, sa pag-swipe. So yan na, talagang binibideo ko at pinapanood ko talaga yung mga kasunuran ko. Talagang pinagmamasdan kong maigi. So yan na, isa na lang ako ng susunod. Talagang takot na takot ako kasi baka mamaya hindi gumana yan ako, lagot na, hindi ko na alam ang gagawin ko. Eh, syunga-syunga pa man din lalo na pag first timer. And then, yan. So, bago ako nagpunta sa aking pakay talaga dyan sa Carriedo, kumain muna ako dito sa Chowking kasi ramdam ko na yung gutom ko. O, diba? Habang ako ay kumakain, iniisip ko na rin kung saan banda yung aking pupuntahan, yung Emerald Circle Building, kasi hindi ko masyadong gamay pa dito sa Carriedo. At yun nga, kasi first timer din at lalo na solo flight, yan. Talagang sapalaran ako at buwis buhay. So, ayun na nga, napagtanong ko na sa guard at yun, na pinuntahan ko na. Hinanap ko yung stall building ng Ardis. Yan. As you can see, ang dami talagang pagawaan dyan. Talagang dyan mismo bagsakan, kaya murang-mura talaga dito sa Carriedo ang pagawaan ng salamin. Kahit kaliwa't kanan, kahit saan ka magpunta, ang daming salamin. Kahit, ayan. So, yan, nahanap ko na nga yung Ardis Optical. So, yan, tignan, as you can see, ang daming customer talaga dyan. Talagang dinarayo sila kasi mura na. Kasi yung kompleto na, may anti-radiation, photochromic, ganun. Hindi ko na nga na-video yung sarili ko dyan habang nagpapasukat ng salamin at namimili kasi mag-isa ko nga lang. So, yan. Habang inaantay kong magawa yung salamin ko, pupunta muna ako dito sa Quiapo Church para magsimba na rin kahit paano. At saka medyo tago yung phone ko dyan kasi takot na takot talaga ako ba kasi mamaya may magnanakaw. Alam nyo naman dito, kaliwa't kanan din dito, kaya kailangan pag pupunta kayo dito, kailangan nyo ng doble ingat. So yun nga, nakapasok na sa simbahan. Akala ko talaga regular mass, yun pala is merong kinakasal dito. Pero anyway, simba rin naman yan, kaya go na go pa rin tayo. Diba? Ang ganda talaga ng Quiapo Church. O, bongga. So, after ng mass, ayan, babalik na ako dun sa Emerald Building Circle. Ayan, may nakita akong shortcut kanina eh. So, kaya dito na ako dadaan. Titignan ko talagang masusundan ko siya. Para, ayan, o diba? Mukhang nasundan ko naman siya eh. At saka, mas malapit siya. Para mga 5 minutes, andun na ako sa Ardis Optical Clinic. O diba, sadya napakarami talaga. Kaya pag papagawa ka ng salamin, punta ka na dito sa Carriedo at yan, di ba? Ang dami oh.
Talagang malulula ka na talaga. So yan, binalikan ko, nakita ko ang dami pa ring pila, ang daming nag-aabang. Fast forward tayo ulit after ko nakuha yung salamin ko at nasukat ko. So yan, umuwi na ako, sumakay na ako ulit ng MRT patungong EDSA. So yan, medyo shy type pang person sa pagbibideo dyan sa loob ng MRT. Baka kasi sabihin nila nagpipicture ako ng kung ano-ano dyan. Kaya so, yan, tamang video lang muna ako ng aking sarili. Then, after ilang minuto, bababa na rin ako at makakarating na ako sa EDSA. O, diba bongga, makakauwi ng ligtas. So, eto na naman <laughs> tayo, kinakabahan tayo ulit sa pag-swipe-swipe dahil nakakatakot talaga mag-insert ng card, lalo na kapag hindi niya ma-read, tudas mo, itakan. Hindi ko alam talagang gagawin doon, promise. Kaya doble ingat ako dito sa pag-swipe. Ayan. So, tamang sunod lang ako sa kanila kasi hindi ko alam kung saan dito yung exit. O, diba? Talagang sunod lang, go with the flow lang tayo sa kanila. Titingnan natin yan. Hindi ko kasi ako sure. Lalo na dun sa exit talaga na palabas, papunta dun sa Baclaran, sa mga changi-changi doon. Hindi ako kasi sure. So, yan. Alis na yung MRT ulit. Di ko alam kung saan papunta yan susunod. Ayan, sinusundan-sundan ko lang sila. Tapos yon, natumbok ko na nga yung pag-insert ng card para makalabas. Ayan, talagang todo nervous na naman ako dyan. Kaya todo silip na naman ako kung paano nila i-insert yung kanilang card dyan sa MRT. Sa mga oras na yan, ako ay madaling-madali na rin talaga sa pag-uwi dahil inahabol ko yung oras kasi medyo maghahapon na. Kasi alam niyo naman, always traffic talaga. Kaya madaling-madali ako, kaya blessed na rin ako at kahit paano natutunan ko rin kung paano sumakay ng MRT at LRT. Kasi less ano to sa traffic eh, kaya maganda yan, carry. So yan, nakalabas na ako at successful. Ngayon naman, hindi ko rin alam talaga dito kung saan talaga ako pupunta, kung dyan ba o dito sa kabila. Kasi hindi ko alam yung exit dito eh. Kasi first timer ko talaga dito. Yan. So dito ako nagbaka sakala kung alam kong dito. Tapos yun pala ay mali sa kabila. So kaya babalik ako at para hanapin talaga yung tamang daan. Ay, tamang daan patungo sa'yo, char. So yan. Nahanap ko na nga yung tamang daan. Ayan na. Napakadaming hagdanan pa nito. Sobrang sakit na ng paa ko kakalakad. And tadan! Fast forward ulit tayo. Nakarating na ako sa Don Aldrin Bus Station papuntang Cavite. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.